Kylie Padilla, hinangaan ng publiko. Bumili ng ukay-ukay jacket, walang kaarte-arte. Muling bumilib ang publiko sa isa sa mga anak ni Robin Padilla. Ito nga ay si Kylie Padilla dahil ito ay bumili sa isang ukay-ukay. Isang ukay-ukay jacket ang kanyang binili sa Japan at proud na proud nga itong isinuot agad ni Kylie habang siya ay naglilibot-libot sa Japan. Komento nga ng ilang netizens ay talagang nagmana umano si Kylie Padilla sa kanyang papa na si Robin dahil wala itong kaarte-arte at napakasimple. Magastos signage sa isang store, binili ni Chiz Escudero para kay Heart Evangelista. Sa isang store na pinuntahan ng mag-asawa na sina Heart Evangelista at Chiz Escudero, mayroon silang mga nakitang signage at natuwa dito si Chiz kung kaya naman inisa-isa at ipinakita sa kanyang wife na si Heart Evangelista. Nakalagay kasi dito, only magastos can see this signage. Kaya naman hindi umano ito nakita ni Heart.
Only magastos can see this. <laughs> Eh, siya nagbasa. I can't see it. So that means she's blind.
Dani Barretto, kasama si Gerald Anderson sa mga favorite person. Dani, hindi binati ang kanyang ama. Tila talagang attached na ang Barretto family sa boyfriend ng kanilang kapatid na si Julia Barretto na si Gerald Anderson. Ayon kasi sa naging caption mismo ng kapatid ni Julia, isa na si Gerald Anderson sa mga favorite people nito. Ayon nga sa naging caption ni Dani, ending the year with a little adventure. Sedona off-road tours with my favorite people. Happy New Year everyone from our family to yours. John Prats, dinala ang buong pamilya sa Tokyo Disneyland. Sobrang saya ng kanyang mga anak. Tila talagang happy place ang Disneyland kung kaya't pinupuntahan talaga ito ng mga artista at ng mga buong pamilya. Isa na nga dyan na celebrity couple na nagpunta sa Tokyo Disneyland kasama ang kanilang mga anak ay sina Isabel Oli at John Prats. Ayon nga kay John Prats sa kanyang naging caption sa social media, creating beautiful memories with our kiddos. We love you guys. Habang buhay natin babaunin ang mga ngiti na to. Thank you Lord God. Kitang-kita nga sa mga photos na ibinahagi ni John Prats na talagang nag-enjoy ang kanyang mga anak sa Tokyo Disneyland.
Barbie Imperial, ginulat ang publiko sa kanyang transformation. Grabe, ang ganda ni Barbie. New look, new hairstyle para sa kapamilya actress na si Barbie Imperial. Ibinahagi nga ni Barbie ang kanyang bagong look kalakip ang mga photos kung saan pinagupitan niya ng short hair ang kanyang buhok. Lalo naman lumutang ang ganda ng face ni Barbie Imperial nang pinagupitan na nito ang kanyang buhok. Ayon pa kay Barbie, tila ito ay isang paghahanda para sa kanyang new project dahil nilagyan din niya ito ng caption na new role. Ilan nga sa mga komento ng netizens ay mas bagay umano kay Barbie ngayon ang kanyang short hair kesa sa long hair.